Ah, 36.
Yes. Kasi nag-reduce akong 44 dapat.
Oh, ang laki.
Ang galing, US?
Apo.
Size 39 meron? Haba?
Sige po, check ko, sir. Please.
Patag.
Tayo.
No, thanks.
English speaking, ikaw kumausap doon. <laughs> So, voice over ko naman yan eh. So, ito yung first batch na ipaplex natin kay sir. 501 36 Mexico.
Ito yung sabit dito.
USA. Yan oh, ganda nito.
Yung sabit.
USA. Solid. 36 na 501 Mexico. 501 USA. Yan. So, timing yung punta ni sir ngayon kasi marami-rami tayong Levi's. Yan. At 505. Solid. Ang gaganda nito. Tara. Tara na. Ang ating 501 Mexico. Yan yung original color. Kung gusto niyo po ng stone wash.
Hindi, ayaw ko ito.
Ito naman po, acid blue. 86, length 32.
Ano, magkano ba to?
Gusto mo po ng brand new, sir? Titingin ako.
Magkano to?
Yes. Yeah.
Mm.
So, check natin dito.
Ito.
Mga haloka tayo. Mga halongka tayo dito. So, ganyan lang mga kainsan. Pag may pumupunta dito, may nag-walk-in, halong-halongkat lang ako hanggat meron pang mahalongkat.
Puro ganyan lang ano. Mukhang bagay kasi pag
Kasi, hindi ko naman inaayos, sinasalansan, binabay size pa yan. Mas gusto ko nga yung itsurang makalat.
Eto,
Para, ano, tingining marami.
4999. 4999. Dito lang, dito. Dito lang tayo mag-ano.
Yun ang problema. Yun ang malaking problema. Wala na akong maipakita.
May bundle. Pumulit yung bundle doon.
So, ito dahil taga Isabela si Sir, magbubuksan natin ng isang bundle. Galing po kayo saan, Chip?
Cagayan.
Isabela, Cagayan. Grabe, ang layo.
Cagayan.
Dahil galing po kayong Cagayan, Chip.
Anong waistline nito?
Pagbubuksan kita ng isang bulto.
Hindi na.
Ay, <laughs> may napili po ba kayo? Kasi kung wala po kayong mapipili, pagbubuksan ko kayo.
Eh, yun.
Ito, presyong kainsan. Sa online is 2K hanggang 1.5 dahil followers ata si sir.
No.
Napapanood niyo po sa live, sir.
Ano yung 999 nyo?
Yung mga ano lang sir yun, mga sample ng 999. Mga ganito sir na medyo repair and bastunin. Pero mas marerecommend ako na sa ito boss kasi
Ano ba yung hindi ko dala 250?
Oo nga.
501 to.
Magkikailan tayo.
Yung bagay na bagay sa tindig mo boss.
Ito.
Anong size to?
36 yan, bossing. Pero mas ang kagandahan naman po niyan is stretchable.
Mahaba. Oo.
Ang mahaba lang siya.
Magkano siya?
Ganun din, sir. Brand new condition naman to. 1.5. Presyong kainsan. Ayan siya, sir.
Hindi ako.
Waterless tapos made in Mexico. Yan ang mga malulupit nating mga Levi's.
Ipapalilip ko pa yan. Di pa nibagong
Opo, back to original, sir. Siguro babayad ka rito mga 200 to 250.
Oo nga. Oo. O kaya bawasan mo.
Opo, babasa natin yan, Chip.
Bawasan mo.
Opo.
Dalawa kunin ko.
Yan na para nakikita si ate.
Bali, 1515, 3K.
Nakikita si ate sa video. Hindi ako.
Bigyan natin si sir ng presyong kainsan, discount 2.5, sir. Okay, peso pot. Okay na, okay na.
Na rin na.
501 and then 514. Kukunin niyo na po ito, Chip.
Tanas masado.
<laughs> Dito babastunin po yan. Pero oh, ganda rin po lumapat to. Ay, ma'am. Insan. <laughs> Sige, Chip. Ayan na, Chip, ha. Presyong kainsan from Cagayan.
Cagayan.
Yan.
Bali.
Boss, maraming salamat po sa pagpunta, boss.
Hindi, babalik ako. Bibili ako ng